Istorya Tagalog Horror Stories.
Sleeping quarter. Way back 2008, nagtatrabaho ako sa BPO o call center dyan sa may show. Yung building na luma na at pagmamayari ng mga mall sa tawid na kalsada. Yung office namin sa pangatlong palapag. Ugali ko nang matulog every lunchtime dahil bihira talaga ako kumain sa office. Puro kape lang at biskwit magdamag. Naaalala ko noon na natulog ako ng mga 3 a.m. Nakiusap ako sa TL ko na hindi ko susundin yung schedule ng breaks dahil madaming tao sa sleeping quarter. Nung nasa sleeping quarter na, may dalawang bakanting higaan at pinipili ko lagi yung ibabang pwesto. Noong nakatulog na ako, sa kalagitnaan noon ay naalimpungatan ako dahil may mag-asawa at dalawang bata. Lumapit sila sa akin at yung mag-asawa, hawak ang mga kamay at paa ko. Samantalang yung anak ay nakadagan sa dibdib ko. Napagtanto ko na nananaginip pala ako. Pero habang tumatagal, nararamdaman ko na pabigat ng pabigat. Masakit na din sa katawan. Pinipilit kong sumigaw pero walang boses na lumalabas. Ginagalaw ko yung kamay at paa ko pero limitado lang ang lakas. May ahente na sumampal sa akin hanggang nagising ako. Simula noon ay hindi na ako natulog sa sleeping quarter hanggang sa mag-resign ako. Ilang beses din na may mga agent o ahente na nagrereklamo na nakaranas noon. Ang pinakamatindi din yung mga kasama ko sa account. 5 sila noon at yung naranasan nila ay gaya ng naranasan ko at sabay-sabay pa sa isang gabi. May nakakakwentuhan din akong gwardya doon sa company namin. May kasamahan daw silang namatay doon sa third floor or sa ikatlong palapag. Inatake daw sa puso pero hindi niya binanggit kung saan dahil pwedeng katakutan yung lugar. Bago daw namatay yun, nakita pa nila sa CCTV na may katabi siyang batang babae na nakaputi na nakaupo din sa sofa. Pagkatapos nun, tumayo yung guard at nawala din bigla yung bata.
Ang kwento pong ito ay nangyari po way back 2002. First year high school po ako that time. 5 po kami magkakapatid at ako po ang bunso. Bali sa 5 magkakapatid, ang pinakatahimik po ay si Kuya Sunny. Katulad ko po ay introvert person po si Kuya, pero hindi po kami close gawa ng magkaiba kami ng interes sa buhay. Madalas ako lang po at si Kuya Sunny ang naiiwan sa bahay kapag nasa work ang parents po namin. Gawa ng mga gala po yung iba naming kapatid. Ito pong si Kuya ay meron siyang best friend na ang pangalan po ay Marlon. Introvert din po si Marlon at ang hilig po nila ay mag-alaga po ng koi fish at maggitara. One time po si Kuya ay inaya ni Marlon na magbakasyon sa gawing Bicol sa malayong kamag-anak po nito. Mga halos 1 week po sila doon at simula nung dumating sila ni Kuya Marlon ay mayroon na po silang mga ginagawa na mga weird na bagay. Katulad na lang po ng nagdrawing silang dalawa ng malaking bilog sa likod ng main door namin. Kulay white ang pintura noon. Doon po sa loob ng malaking bilog ay mayroong pong dalawang bituin na baliktaran. Pagkatapos sa bituin naman ay may triangle at sa loob ng triangle ay may isang mata. Sa baba po ng bilog ay may salitang Latin na hindi ko alam kung dasal po ba iyon. Basta po mahaba po ang nakasulat. Simula noon, nagsimula na po yung creepy experience namin ng pamilya ko. Sa tanghali ng katirikan ng araw, magugulat na lang kami na parang may madidinig kaming mga naglalakad sa second floor namin. Light materials po kasi ang bahay namin. Pero kapag i-check namin ay wala namang tao or kahit anumang hayop na pwedeng makapag-create ng yabag mula sa taas. May time naman din po na yung panganay po namin na si Ate Eve, around 7 p.m. ay tinawag niya si Kuya Ver para utusang bumili ng ulam. Nasa second floor po si ate sa taas ng hagdan. Tapos nakita niya si Kuya Ver na nasa baba ng hagdan at nakaharap sa may pintuan ng CR. Tawag daw siya ng tawag pero hindi siya pinapansin at nakasteady lang daw po ito. Tapos si mama naman ay nasa second floor din noon. Dumungaw siya para pagalitan si Kuya Ver kung bakit hindi sumasagot dahil kanina pa nga siya kinakausap ni Ate Eve.
Pagdungaw daw po ni Mama ay nagtaka siya kung sino daw ang tinatawag ni ate dahil wala naman daw tao. Ito namang si Ate Eve, mariing iginiit na na nasa baba si Kuya Ver na tinuro ngang nakatayo pa rin at ayaw gumalaw. Maya-maya pa ay binaba na daw ni ate para sana kalabitin at pagalitan. Kaso nung nasa gitna pa lang si ate ng hagdan ay humarap daw bigla si kuya. Pero walang mukha. Grabe daw yung karipas na paakyat ni ate na sumisigaw habang umiiyak. At nasundan pa nga dahil si Kuya Ver ay natutulog sa sala sa may baba. Yung sofa na hinihigaan niya ay nakatutok sa pinto. May sumisitsit daw sa kanya sa pinto. Tapos may kumakatok ng 3 beses pero yung katok niya ay putol-putol. Sa takot niya ay instead na tanungin kung sino yung kumakatok ay umakyat siya sa taas namin at doon na lang natulog. Pero ang pinaka-creepy na nangyari sa amin ay nung kaming 3 na babae na magkakapatid ang naka-experience. Around 12 midnight noon, nanonood pa kami ng Mix noon sa sala. Sa mga batang 90s na naabutan pa ang Mix noon or MYX, for sure makaka-relate kayo. Sinasabayan namin ang pagkanta, yung kanta ni Mariah Carey na Through the Rain. Sakto lang naman ang pagkanta namin at hindi naman malakas at hindi rin naman mahina. Tulog noon ang parents namin at yung dalawang brothers ko. Sa umpisa pa lang ng kanta ay napansin na namin na may tao sa labas ng pintuan namin dahil dinig namin yung tsinelas niya. Hindi namin pinansin dahil iniisip namin na baka kapitbahay lang o yung mga tanod or kung ano man. So tuloy lang kami sa pagkanta. Pagdating na ng bridge ng kanta ay nagulat na po kami dahil may kumatok na sa pinto ng 3 beses pero hindi sunod-sunod yung katok. Parang paisa-isa lang yung katok niya. So kami biglang napahinto. Nagkatinginan kung ano ba yon. And out of curiosity, si Ate Eve na panganay namin, medyo lumapit sa pinto at hinintay kung may kakatok ulit. Kaso po ay nabigo siya. Tunog lang ng tsinelas yung nadinig namin. Pero ang talagang nagpawindang sa amin ay may biglang maliit na eroplanong papel ang out of nowhere ang tumama kay ate from pinto na sarado.
Hindi namin alam kung saan lumusot yung papel. Tapos biglang humangin ng napakalakas at napakalamig kahit sarado naman yung bintana at pintuan. Sa takot namin ay umiyak kami at nagtakbuhan kami sa ilalim ng hagdanan at nagsumiksik kaming tatlo doon. Sa lakas ng mga iyak namin, pati mga kapitbahay namin na kamag-anak din naman namin ay nagising. Pagkatapos noon ay nilagnat kaming tatlo kinabukasan. Yung kilalang albularyo sa amin ay pumunta sa bahay para tawasan kami. Hindi pa man din siya nakakapasok sa pintuan ng bahay ay nagsabi siyang ipatanggal daw namin yung pinto at palitan ng bagong pintuan dahil may portal daw sa pintuan namin. Pagkakita nga niya ng drawing sa likod ng pintuan ay may Latin na nakasulat. Pinagalitan niya sila Papa at Mama kung bakit daw may ganoon sa amin. Pagkatapos nun, dun na nalaman nila Papa na sila Kuya Sunny at Kuya Marlon ay may kagagawan noon. Kaya ang nangyari, pinatanggal po yung pintuan namin na yon at pinalitan ng bagong pintuan na yari naman sa Nara. Simula po noon ay natigil na po ang mga creepy na nararamdaman at nangyayari sa aming tahanan. Taga-probinsya po kami dito sa Mindanao. Pangatlo po itong kapatid kong babae sa aming magkakapatid. Simula nang maisilang siya noong 2003, walang naging problema sila mama sa kanya. Hindi po kasi siya iyakin at malusog at medyo may katabaan siya noong baby pa siya. Maputi rin ang kapatid ko at napakabait. Dati po ay cute na cute ako sa kanya dahil nga mataba at makinis ang kutis. Madalas nga po siyang napapagkamalang anak ng Koreano o Chinese, pero pure-blooded Filipino po kami. Likas po na may mabuting puso ang kapatid ko at nadala niya naman ang pag-uugaling iyon hanggang sa kanyang paglaki. Dahil nga sa nature ng trabaho ni Papa ay wala kaming permanenteng tirahan. Palipat-lipat kami ng probinsya at bahay. Hanggang nga po napadpad kami sa isang partikular na probinsya sa Agusan del Sur. At doon na po nagsimula ang dagok na sumubok ng matindi sa aming pamilya.
Biglang naging matamlay ang kapatid ko. Dati naman ay bibo siya, lalo na noong nakakapaglakad na siya at nakakapaglaro sa labas. Mga 3 years old po siya noon. Pero isang araw, napansin nga namin na parang ang tamlay-tamlay niya. Yung parang hinang-hina siya at napapansin din namin ang malaking pasa sa left side ng kanyang muka. Agad naman naming pinatignan ang kapatid ko sa doktor. Kaso po ay hindi ko na maalala kung ano po ang naging findings o diagnosis sa kanya dahil bata pa din po ako nung time na yon. Kaya po ang naaalala ko ay niresetahan siya ng mga antibiotic na kailangan niyang i-maintain for 1 week. Linggo na po ang nakalipas pero hindi pa rin po gumagaling ang mukha ng kapatid ko. Nilalagnat na din siya ng madalas at madalas din siyang umiyak dahil masakit daw po ang ulo at mata niya. Nadamay na din po kasi ang forehead at left side ng mata ng kapatid ko. Halos dumoble rin po ang laki ng mukha niya dahil namamaga ito na parang may namumuong nana sa loob. Iyak ng iyak po si Mama. Binalik po nila sa doktor ang kapatid ko at napagdesisyonan na nga nila na i-confine na ito para mabantayan at maobserbahan. Hanggang sa bumisita po ang lola ko. Nanay po iyon ni Papa. Si lola po ay nagsuggest na patingnan po ang kapatid ko sa albularyo. Mapamahiin po kasi ang lola ko na iyon. Si Mama naman ay nagdalawang isip. Lumaki po kasi si Mama na devoted Christian ang both parents niya, kaya hindi sila masyadong naniniwala sa ganoong mga bagay. Tinanong naman ni Mama ang nanay niya kung ko-consider ba nila ang suggestion ng nanay ni Papa. Pumayag naman ang mama o nanay ni Mama. At least daw kapag may nangyari sa kapatid ko, hindi daw masisisi ni Papa si Mama dahil nagawa nila lahat ng pwedeng gawin. Kaya nag-go na po si Mama. Sikat po na manggagamot sa Agusan del Norte ang tumingin sa kalagayan ng kapatid ko. Hindi pa man sila Mama nakakapasok sa pinto ng bahay ng albularyo, ay alam na kaagad nito ang sinapit ng kapatid ko. Ang siste, nakaapak po pala ng baby na duwende ang kapatid ko habang naglalaro siya sa may puno ng mangga sa likod po ng bahay namin. Nagalit daw po ang nanay kaya binuhat ang kapatid ko at hinambalos. Napag-alaman din po namin na maraming pilay ang kapatid ko sa katawan, particularly sa left side po ng body niya.
Ilang araw din po ang naging gamutan sa kapatid ko. Kasama na po ang ritual at pag-aalay ng kinatay na manok at soft drinks. Magsisilbi daw po yun na alay sa ina ng duwende na naapakan ng kapatid ko. Sabi ng albularyo, obserbahan daw namin ng kapatid ko at kapag daw hindi gumaling ay bumalik daw po sila sa kanya. Sa awa naman po ng Diyos ay unti-unting gumaling po ang kapatid ko. At isang araw, bigla pong pumutok ang malaking nana sa mukha niya at halos maligo siya ng dugo. Binalik po nila ito sa albularyo at naging kampante na po sila ng malamang parte daw po ito ng unti-unting paghilom ng sugat sa mukha ng kapatid ko. Totoo naman po, gumaling ang kapatid ko. Bumalik ang dati niyang sigla. Pero nanatili pong visible ang peklat niya sa mukha at hindi na rin po pantay ang laki ng mga mata niya. Napaka-sensitive po ng ulo niya hanggang ngayon. Bagay na iniingat-ingatan namin na mauntog siya. Kasi po parang ang lambot po ng ulo niya. Yung parang pag hinawakan mo ng madiin ay lulubog yung daliri mo. Ganyan po kalambot. Yan lang naman po ang nagbago sa kanya, ang kanyang itsura. Pero para po sa akin ay nanatiling maganda ang kapatid kong iyon. Hindi ko po alam kung gift nga bang matatawag itong nangyayari po sa akin. Hindi ko po alam kung kailan din nagsimula pero alam kong may katagalan na po ito. 30 years old na po ako ngayon at 16 years old ako nung nagkaroon ako ng unang premonition. Nasa eskinita ang lugar namin at nakatambay nang dumaan yung uncle ko. May edad na siya pero hindi mababakasan ng sakit. Nung nasa harap ko na siya bilang respeto, nagmano po ako sa kanya pero hindi po nawala ang tingin ko sa kanya hanggang sa papalayo na po siya sa akin. Bigla po akong naawa sa kanya na parang nahahabag na hindi ko maintindihan. Naisip ko po na may mangyayari pero hindi ko po maintindihan talaga. Bigla na lang pong pumasok sa isip ko na mamamatay yung uncle ko pero hindi ko maisip kung sa paanong paraan dahil nga malakas siya at walang sakit. Ilang araw, linggo o isang buwan ata ang lumipas. Bigla akong nagising sa balita. Patay na daw po si uncle. Na-stroke po siya at nagulat po ako noon. Nung una ay hindi ko maisip yung premonition ko. Ang sumunod po na nangyari ay noong 2011. Lola ko naman.
Lumaki po ako sa lola pero hindi na ako madalas sa kanila nung panahon na iyon dahil may asawa at anak na ako. Noong mga panahon po na yun ay natatakot ako tuwing may tatawag po sa akin, lalo na kung yung tawag ay galing po sa tita ko. Parang ine-expect ko na may mangyayari ulit at hindi nga po ako nagkamali. Isang araw ay may tumawag sa akin na stroke nga ang lola ko at after 5 months nawala din po siya. Last year naman po, January 1, namatay po ang kuya ko. Siya po ay kaklose kong pinsan sa mother side. Pero bago yon, ilang araw po or ilang months bago nangyari ay dumalaw pa ako sa kanila. Saktong papasok na siya sa trabaho nang mapatitig po ako sa kanya. Biglang pumasok sa isip ko na parang may bumulong na mawawala nga si kuya na pinsan ko. Pero malakas siya at wala siyang sakit. Kaya iniisip ko kung sa paanong paraan siya mawawala. At naisip ko nga na sa motor dahil yung service niya ay motor po ang ginagamit niya sa pantrabaho niya. Kaya para ma-divert, yun kasi ang nadidinig ko sa matatanda na para hindi matuloy yung iniisip ay kausapin ko yung tao. Kaya kinausap ko po siya. Ang sabi ko po, "Kuya, parang ang tamlay mo, may sakit ka ba?" Sumagot naman siya na wala daw at pagod lang daw siya. Kaya sinabi ko ulit, "Kuya, pa-check up ka na kasi ang tamlay mo talaga." Pagkatapos nun ay umalis na siya. Pagkalipas ng ilang buwan, nawala nga si kuya na pinsan ko, na aksidente sa motor. Nasagasaan siya habang nakahinto sa gilid ng daan sakay ng motor niya. Tumalsik ang motor at si kuya at nakaladkad at nagkalasog-lasog ang katawan. Nung nasa burulan na ako, may nasabi ang tito ko sa father side na kung sa kanya daw mangyari yon, ano daw ang gagawin ko. Iyak ako ng iyak dahil sabi ko wag naman dahil hindi pa nga tapos yung kay kuya, si tito naman. 1 week after nang mailibing si kuya, si tito naman ang naaksidente sa motor at kailangan lagyan ng bakal. Sa awa naman po ng Diyos, okay na po siya ngayon. Ilang buwan pa after na mangyari yon, si mami naman. Sinabihan ko siya na alagaan ang sarili niya dahil kapag nagkasakit siya, kami ng kapatid ko ang mahihirapan. Dinibdib niya kasi po ang nangyari kay kuya na pinsan ko. Buwan po ng March ay inatake si mami ng high blood. Pero pasalamat pa din po kay God at nakarecover po siya ngayon. And lastly, ito po ay napaka-recent na premonition ko. Sa pinsan ko po ulit.
Kaya una pa lang po ay sinabi ko na po sa nanay ng pinsan ko o sa tita ko na may mangyayari. Sinabi ko po sa kanya na natatakot ako dahil nakikita ko na siya na po ang susunod. Kaya dumalas ang dalaw ko sa tita ko. Pero madalas din na hindi ko siya maabutan dahil nasa trabaho po siya. At ang naaabutan ko lang po lagi ay yung pinsan ko po na yon. Late ko na po na-realize na isa pala sa anak niya ang mayroong hindi magandang mangyayari. March 11 po kasi may gaganapin po na party sa school nila at sa akin siya nagpa-makeup. Nung pag-uwi ko dito sa amin, naramdaman ko naman yung hindi ko ma-explain. Gusto ko bumalik para yakapin yung pinsan ko pero hindi ko magawa dahil medyo malayo dito sa amin at gabi na. Parang naaawa ako at naiiyak na hindi ko talaga ma-explain. At wala pa ngang isang buwan, nawala na po siya. Nawala po siya nitong first week ng April lang. A day bago siya mawala ay nakachat ko pa siya. Tinatanong kung kamusta na daw yung anak ko. Kasi nagkasakit po that time yung anak ko kaya nagka-chat po kami. At kung kailan uwi namin ng province noon habang nagchat-chat kami. Alam ko na parang may mali kasi parang ang tamlay niya. Parang may iba sa kanya. Hindi ko na po inalam yun kasi baka family problem lang. Hindi ko naman alam na may sakit na pala siya. Hindi kasi ako nakapunta sa kanila after ko siya ma-make up noon. Akala ko noon ay si tita ang mawawala. Pero hindi pala si tita ang mawawala kundi ang anak niya. Ngayon napapaisip ako kung nagkakataon lang ba o premonition na ang mga nangyayari. Naguguluhan po ako.
Istorya, Tagalog Horror Stories.